Christmas party para sa mga rescued na aso at pusa idinaos sa Bulacan. Pagdalaw ng tatlong hari sa sabsaban, nagmistulang isinadula ng mga aso at pusa sa isang viral photo. Outstanding caroling performance sa mga magbabarkada mula Marikina City, kinaaliwan online. Misa ng isang pari sa Caloocan, may mensahe tungkol sa pagbibigay ng regalo tuwing Pasko, kinaantigan ng netizens. Daan-daang tao na naka-Santa Claus attire, pumarada sakay ng mga gondola sa Venice Grand Canal sa Italy. Bonggang Christmas tree sa tahanan ng ilang celebrities, silipin. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Ngayong araw po ng Pasko, isang espesyal na episode ang handog namin sa inyo. Ang mga viral na Christmas story, kami na ang kukumpleto ng buong kwento. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at ako po si Angelica Cosme dito lang sa T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story. Ngayong Kapaskuhan, hindi lang ang mga tao ang nagdiriwang, kundi maging ang mga minamahal nating hayop. Gaya na lang ng mga rescued na aso at pusa na ito sa San Miguel, Bulacan. Idinaos kasi kamakailan ang kanilang Christmas party kung saan present ang mga pangkaraniwang hinahanda sa hapag ng mga Pinoy gaya ng pansit, Shanghai at hotdog. Sama-sama nating silipin ang Christmas celebration ng mga fur baby sa trending report ni Millie Borja.
Pansit, Shanghai at hotdog. Ilan lang yan sa mga handang present sa ginanap na Christmas party para sa mga rescued na aso at pusa sa San Miguel, Bulacan. Tama ho kayo ng dinig. Maging ang fur babies, syempre hindi magpapahuli sa selebrasyon ng Kapaskuhan. Sa ibinahaging post ng volunteer animal rescuer na Animal Rescue P H, ibinahagi nila ang kanilang munting handaan para sa mga rescued na alaga. Dito bumida ang mga pangkaraniwang hinahanda sa lamesa ng mga Pinoy tuwing sasapit ang Pasko o kaya naman ay may okasyon, gaya ng pansit, Shanghai, fried chicken at hotdog na pwedeng-pwede sa mga fur baby. Pero maliban dyan, double celebration din ito dahil dito na rin idinaos ang rescue anniversary ng kanilang mga kinupkop na pusa at aso.
Ayon sa Animal Rescue P H, deserve ng mga ito ang makakain ng masarap at kailangan din nilang pasayahin dahil biktima raw ang mga ito ng pang-aapi, pang-aabandona at pangmamaltrato. At ngayong nasa mabuting kalagayan na sila, magandang makita na unti-unti nang nakaka-recover ang mga fur baby. Marami naman ang natuwa at naantig sa ginawang ito ng Animal Rescue P H. Ang ilan, nagpakita pa ng interes na matulungan ang mga hayop. Ang kanilang dalawang magkahiwalay na post nga, umabot na sa higit isang libong reaction sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, mahalagang okasyon para sa karamihan ng pamilyang Pilipino ang Pasko. Kaya syempre, hindi pwedeng mawala sa eksena sina Bantay at Mingming. Pero sino mag-aakala na pati pala mga fur baby ay tila gets din ang spirit of Christmas? Eksenang nakuhanan pa nga ng litrato at agad pinusuan online. Kung ano nga ba ang kakaibang Christmas homage na Bantay at Mingming, silipin sa trending report ni Arnold Herrera.
The Meowsaya has arrived! Pasko na marahil ang isa sa mga pinakapaboritong panahon na inaabangan ng mga tao, hindi lang dahil sa mga aginaldo, kundi dahil na rin sa mga kwento at tradisyong pamasko na pinangahawakan natin. Kaya naman agad nag-viral ang larawang ito kung saan makikita ang isang pusa na nakahiga sa loob ng isang maliit na karton habang pinalilibutan ng tatlong maaamong aso. Ang eksena, tila hango sa kwento sa Biblia kung saan sinundan ng tatlong haring mago ang maliwanag na bituin sa Bethlehem kung saan nila inalayan ng regalong gold, frankincense at myrrh ang batang Jesus. Sa caption nga ng viral photo, nakalagay ang mga salitang ang pagdalaw ng tatlong hari sa sabsaban dahil sa pagkakahawig nito sa naturang biblical event. At bilang tinaguriang fur parents ang mga Pinoy, agad naman nila itong ginatungan ng iba't iba pang banat. Pinangalanan pa nga ng netizen na ito ang tatlong haring nagsidalaw, Este, Aso, na sina Brownie, Whitey at si Bantay. Biro ng netizen na ito, baka raw ang hatid nilang regalo ay patay na daga, sirang tsinelas, at punit-punit na papel. Eksenang paniguradong relate na relate ang mga dog owners dyan. Samantala, ang netizen ngang si Janela, ibinahagi pa ang larawan kung saan makikita ang isang pusa na natutulog sa sabsaban katabi si Jesus kasama ang display ng buong Holy Family. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Caroling Premium. Yan ang pabirong hirit ng mga netizens sa mala-outstanding caroling performance ng magbabarkadang ito mula Marikina City. Ang kanila kasing grupo kagagaling lamang sa isang gig ng maisipang mangaroling. Ang harmonious performance ng magkakaibigang ito silipin sa trending report ni James Galange.
Pasko na naman at syempre hindi mawawala ang mga pangmalakasang Christmas caroling taon-taon. Pero paano kung ganitong klaseng performance ang tatambad sa harap ng inyong bahay? Yan lang naman ang naging caroling performance ng magbabarkadang ito mula Marikina City, kung saan may kasama pang harmonization sa kanilang kanta. Ayon sa uploader, kaagaling lamang daw ng grupo sa isang gig na bigla na lamang din nilang maisipang mangaroling. Iginiit din itong on the spot lamang din ang kanilang mga naisip na harmonization para sa naturang pyesa at tanging creativity na lamang ng bawat isa ang nag-udyok para maitawid ang naturang performance. Pareho namang naaliw at namangha ang mga netizen at tinawag pa ito bilang Caroling Premium dahil sa kakaibang estilong ipinamalas ng grupo. Habang ito naman raw yung tipong mahihiya ka na lamang magsabi ng tawad. Samantala, pabirong hirit naman ng isang netizen na kulang raw ang isang daan para sa pangmalakasang performance ng grupo. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, maraming adults ang nakaka-relate na hindi na raw sila na-excite sa tuwing sumasapit ang Kapaskuhan. Hirit pa ng ilan, para na lang daw sa mga bata ang diwa nito dahil excited sila sa tuwing nakakatanggap ng mga aginaldo o regalo. Yan ang isa sa naging sentrong usapin sa misa ng isang pari sa Caloocan. Binigyang paliwanag kasi nito na hindi na mga material na bagay ang nais ng mga matatanda. Kung ano na nga ba ang regalong nais nila, alamin yan sa report ni Rovic Manuel.
Sabi ng karamihan, ang Pasko ay para sa mga bata. Sila kasi ang marahil pinakamasaya tuwing Pasko dahil sa natatanggap nilang mga aginaldo o mga regalo ng kanilang mga ninong at ninang tulad ng mga laruan, damit, sapatos at iba pa. Kaya isa rin ito sa panahong pinakahihintay ng mga bata na nagbibigay sa kanila ng pananabik o excitement. Ngunit para sa ilang young adults o matatanda, hindi na ito marahil ang kanilang nararamdaman. Hindi na na-excite na makatanggap na regalo dahil sila na ang nagbibigay o hindi naman ay may pasok sa trabaho, Kahit sa araw ng Pasko at iba-iba pang dahilan. Kaya marahil marami ang nakarelate sa isang pangaral ni Reverend Father Paul Nicholas Wu ng Chapel of Our Lady of the Most Holy Rosary sa Caloocan City. Aniya, hindi mawawala ang excitement sa mga matatanda tuwing sasapit ang Pasko, kundi nag-iiba lang ang regalo na nais nating matanggap.
This time, ibang regalo na yung gusto natin. Hindi na laruan, hindi na damit, hindi na gadget. Pag tumatanda ka, ang gusto mo na lang na regalo ay ang ligtas na pamilya, pahinga, at higit sa lahat, payapang puso.
Ang sinabi na ito ni Father ay sinang-ayon na naman online ng mga netizen. Kaya nga ngayong Pasko, mahalaga ring ipanalangin ang isang ligtas para sa panibagong taon ng bawat isa at mapayapang buhay. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Row, Row, Row! Daan-daang mga tao na nakabihis Santa Claus ang pumarada at naglibot sakay ng mga gondola sa Venice Grand Canal ang nagpasaya sa mga residente sa Italy. Ito ang pakulo ngayong taon para sa Christmas Regatta na isang tradisyon sa naturang bansa tuwing Christmas season. Ang nakakaaliw na eksenang ito, silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Isa lamang ito sa maiispatan ngayon sa isang sikat na tourist spot destination sa Italy, ang Venice Grand Canal, na ngayon ay binalot na ng kulay pula, kung saan damang-dama naman ang Christmas spirit. Sa halip kasi ng mga karaniwang bangkero ang makikita sa naturang ilog, daan-daang individual na nagbihis Santa Claus ang makikitang naglilibot dito. Mas pinakulay pa ito dahil pati ang mga gondola na tila ipinalit ng mga Santa Claus sa kanilang pangkaraniwan na sleigh ay dinesenyohan din ng mga Christmas ornament na kinaaliwan din ng mga manonood. Ang pagtitipon na ito ay bahagi ng taunang Christmas Regatta, isang tradisyon ng mga lokal ng Italia tuwing Christmas season. At ngayong taon, ang programa ay may pamagat na Venice Lights Up Christmas. Dito, mapapanood ng mga dumaraan sa tabing ilog ang parada ng mga Santa Claus habang nagsasagwan na tunay na magical ang dating. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, ngayong Pasko, syempre di rin papahuli pagdating sa pabonggahan ng mga dekorasyon sa kani-kanilang tahanan ang mga sinusubaybayan nating artista. Mayroong White Christmas ang atake, habang mayroon ding pinanindigan ng kanyang pagiging anik-anik girly at pinuno ng trending Labubu at iba pang plush toys ang kanilang Christmas tree. Silipin ang mga yan sa Showbiz Report na ito.
Sabi nga sa isang kanta, rockin' around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. And speaking of Christmas, heto nga't silipin ang mga bongga at nagniningning sa gandang Christmas tree sa tahanan ng ilang celebrities. Ngayong taon, Golden Christmas ang feel sa bahay ng aktres na si Bea Alonzo na dinisenyohan ng malalaking ribbons. Pero kung kay Bea, ribbons, sa singer-actress namang si Vina Morales, teddy bears ang napiling ornaments sa kanilang Christmas tree. Dito, mababasa rin ang mga salitang Noel and Peace. Habang White Christmas naman ang atake sa bahay ni Toni Gonzaga at Direk Paul Soriano. Gayon din sa tahanan ng aktres na si Gabbi Garcia. Siyempre, di rin papahuli ang may bahay ni boxing champ Manny Pacquiao na si Jinky. Sa I G, pinasilip dito ang hashtag Pretty in Pink na Christmas theme sa kanilang mansyon ngayong taon na puno rin ng mga tila naglili parang paru-paro. Mama's Little Helper naman daw ni Jessy Mendiola ang kanilang unika iha na si Baby Peanut na siya raw kanilang inspirasyon sa napiling disenyo ng Christmas tree this year. Habang bida naman sa Christmas tree ng pamilya Kramer ang mga cute na white teddy bears. Kwento ni Cheska, dapat daw ay mga laruan talaga ng kanyang mga anak ang isasabit. At bilang isang certified anik-anik girly, ang actress content creator na si Criza Taa, trending Labubu toys at iba pang cute plushies ang ginawang Christmas tree decoration. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Muli, maligayang Pasko po sa inyong lahat. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.